Masamang balita mga kabayan, no? Na sobrang sa alaga, na sobrang sa pagmamahal. Ayan ang nangyari sa ating mga halaman dito. Nasobrahan sa pag-i-spray mga kabayan. Patay. <laughs> Nadedo. Gawa kasi ng ano, mga insekto. Ayan oh, namatay yung ano, yung mga pa-sprout na dahon. Pero hindi bale, hindi naman lahat eh. Yan po, lagas-lagas. Ni-spray natin ang una ng ano, insecticide. Sumunod, tubig. Ayan ang talong. Oh. Pagkatapos ano naman, yung baking powder, cooking oil, tsaka detergent. Ayan ang nangyari. Lagas. Namatay ang dahon mga kabayan. Oh. Hindi ko alam kung makaka-recover pa yan. Talaga hindi tinigilan ng ano eh, mga insekto eh. Hindi ko rin tinigilan. Gupitin na natin to. Ayun ano. Wala na to eh. Gupitin. Hiwain na pala. Ayan ang pangyayari. Pati yung bagong sprout oh. Lo, tulog agad eh. Dito oh. Uy, ayaw. Malaban pa to ah. Ayan oh. Nasunog yung dahon mga kabayan. Di naman lahat. Ayan oh. Ito yung sili. Itong ano, ating okra oh. Madededo rin yata oh. Kainis pati yung ano. Yun oh. Dragon fruit. Nag-iba yung kulay niya. Pero ito maganda kulay oh. Itong okra natin to. Pero na over ano rin yan. Overspray din oh. Nasusunog yun oh. Buti may bagong sprout pa yun oh. Itong sili. Nalaban-laban pa. Daling matanggal ng ano, dahon oh. Ito oh. Namunga pa naman oh. Yung una maganda yung pagkakawas ko ng tubig. Kasi ayan oh, nagbunga siya, namulaklak. Kasi hindi makatuloy yung bulaklak eh. Hindi makapamunga. Tapos Inisprayan ko naman ng ano, DIY sprayer natin. Baking soda, sabon, tsaka ano, cooking oil. Ayan o, ito isa, natudas ng tulo. Natudas ng tulo yan. Di bale. Papalitan naman natin yan ng ano, sitaw. Tigilan muna natin ang pag-spray. Ano, bilis malagas oh. My goodness. Kawawa. Ang ating pinaghirapan. <laughs> Hindi pala pwede laging spray. Tsaka parang mainit yung ano ah. Spray natin may baking soda. Ito. Uy, ayaw. Grabe itong mga insekto. Talagang hindi nila tinigilan eh. Hindi ko rin tinigilan. May mga buhay-buhay pa oh. Kita ka. Ayun oh. Ano? Ayun, tumago pa. Nakuha pa magtago mga kabayan. Tapos yung isa nating ano, namatay oh. Pipino. Ito rin, mamamatay din yata ito eh oh. Hirap na isang kamay ah. Tapos ito, patay na talaga to. Lalagyan natin ito ng ibang tanim. Itong surviving natin ano. Ba tawag dito yung ano, tanglad. Namatay na to oh. Sayang. Wala na oh. Bulok na. Mukhang susunod na tong isa. Tingnan natin dito sa dulo. Buhay pa naman yung dulo eh. Tanggalin natin itong ano, mga sirang dahon. Ano. Bagong punla nating dragon fruit, ayan. Lumalaban, lumalaban. Tapos ito, anong nangyari dito? Ayan oh. Naku, ang dali natanggal ang dahon. Maliit yung paso kaya maliit siya. Ito malaki yung kano yung paso kaya malaki siya. Ito mabubulok pa. Come on. Uy, tanggal agad ng dahon oh. Stop muna tayo ng pag-spray. Ito, kung makilala kong cherry o sampalok.
Ano pa ang gano natin dyan? Oh? Ito. Natodas na ng tuluyan. Bunutin na natin. Wala na eh. Ayun oh. Palitan na lang natin ng ano. Sitaw. Sitaw, sitaw. Kainis. Ito, tanggal natin itong dahon na to. Uy, tanggal agad. Hindi ko pa nahiwa. Oops. Putol. Baka mag-sprout pa eh. Lalaban pa ba? Lalaban pa. Ating okra oh. Namumunga na sana eh. Kaya lang, nasobrahan sa pagmamahal. Nagkasunog-sunog ang mga dahon. Linisin natin. Kunin natin yung mga dahon na sira. Di bale. Huhusay din tayo. Pero marami pang mga maliliit na insekto yan. Yan ang ating masamang balita mga kabayan sa inyo. Dito pa lang eh, hindi na tayo nagtagumpay. Paano pa kaya sa malakihan? Siyempre, iba na yun. Mahirap dito eh. Mahirap kilalanin yung insecticide. Ayun o. Bumili na nga tayo ng tamang insecticide eh. Hindi pa rin mamatay-matay. Di bale, may bunga pa naman yung isa natin. Oh. Ayan o. Nalaban pa, nalaban pa yan. Ilan ang isa? Isa. Dalawa. Tatlo. Iuwi natin yung buto ng sitaw para mapagtaniman natin. Yung dulo ang naunang masasira oh. Hindi muna natin siya i-sprayan. Damo, tibay oh. Buhay pa rin oh. Yun lang mga kabayan. At yung ating pipino ay mukhang matetepok din eh. Habang gumagapang na pataas oh.
Ganda pa naman ng panahon. Maganda panahon kasi nag-uulan ngayon. Maganda para sa outdoor garden natin. Pero dito sa indoor, wala. Negative tayo mga kabayan. Ayun o. Panay pa naman ang spray ko dyan, oh, kaya basa yung ano, sahig. Maputik. Dali naman linisin yan. Check lang natin kung mag-i-sprout pa tong talong. Namulaklak na, hindi ka pa namunga. Sobrahan sa pagmamahal mga kabayan. Kainis. Pero yung ampalaya naman natin eh, mukhang okay naman. Pero sobrang ko rin ng spray yan eh. Pare-parehas yan. Ang talaga sumuko itong ano, talong. Kasi hindi tinigilan ng insekto. Yan mga kabayan ang ating update sa ano. Lanta yung ano, mga sibol. Oh. Babawi pa naman siguro yan eh. Bali ba nung in-sprayan ko ng tubig eh, namulaklak na. Ganda-ganda na yung bulaklak niya. Ito napilipit oh. Ayun oh, buhay pa nga eh mga kabayan oh. Leaf hopper daw yan sabi niya ano, Kamarse. Sa palabas ni Sir Mike the Veggie Man. Yun lang mga kabayan ang ating update. Isang malungkot na ano, pangyayari sa ating mini garden, indoor mini garden. Hindi natin maubos-ubos ayun oh. <laughs> Kakabaliktad ko pa lang meron na naman oh. Saking insect daw yan, saking insect. Yun lang mga kabayan. Hindi laging tagumpay lalo na kahit sa loob ng bahay. Bye!